Guys. Shout out guys, shout out guys. Dito po sa amin, eh, lakas ng ulan ngayon. Ayan oh. Oh. Ang lakas po ng ulan ngayon, tamang-tama. Mainit ang panahon. Ayan. Ang lakas po ng ulan oh. Ayan ang ulan sa bubong. Ayan. Thank you, Lord, at malakas ang ulan, mababawasan ang init. Ayan, oh. Ayan. Malakas po, malakas po ang ulan ngayon dito sa amin, sa Laguna. Sa Laguna po, sa Laguna. Malakas po ang ulan. Bye, guys.